Uy, ganda talaga ni ate. Ate, baka pwede naman ako makahiram ng gown mo nung naglakambini ka. Kasi may prom kami.
Wala akong mapapahiram sa'yo. Lahat na lang ng gamit ko, hiniram mo. Pati ba naman yun, hihiramin mo pa rin sa akin?
Eh, ate, kailangan kasi. Prom kasi namin yun eh.
Gawan mo ng paraan. Hindi yun laging hihiram ka ng gamit ko.
Ah, okay po ate, gawan ko na lang po ng paraan.
Lagi mo na lang hinihiram yung mga gamit ko. Matuto ka naman bumili ng sayo.
Eh, kasi ate, ang gaganda ng mga damit mo. Idol na idol kaya kita. Sa tingin mo ba ate, pwede din akong mag-artista kagaya mo?
Kagaya ko? Sure ka dyan? Tingnan mo nga yung itsura mo. Paano ka magiging artista dyan sa itsura mo? Hindi ka nga marunong manamit ng maayos eh. So gusto mo pagayahin mo ko? Hindi mo ko, eto sabihin ko sa'yo ah. Hindi mo ako magiging kagaya. Okay? Masyado kang ano dyan eh, ambisyosa.
Idol na idol kasi talaga kita ate.
Tama lang yan, idolin mo na lang ako. Maging isa ka na lang sa number one ko. Mas okay yan.
Siguro nga tama ka ate. Number one fan mo naman ako eh. Lagi kitang susubaybayan. Paano ate? Una na muna ako. Eh, nagme-make up ka pa naman eh. May kukunin lang ako.
Mas maigi pa nga at nakakagulo ka lang. Sige na.
Sige.
Jay, masyado ka namang harsh sa kapatid mo. Kawawa naman, nanghiram lang ng gamit yung isa sa'yo.
Pwede ba? Di ba makeup artist lang kita dito? Gawin mo lang kung ano yung trabaho mo. Huwag ka nakikialam sa pamilya ko o sa kung anong problema ng pamilya ko, okay?
Pasensya na, madam. Naawa lang ako, Jay. Naawa lang ako sa kapatid mo. Pasensya ka na.
Wala kang karapatang magsalita sa akin. Makeup artist lang kita. Know your place, okay?
Opo. Sige na po.
Ate!
Oh, bakit?
Di ba ako sumama sa shoot mo?
Hindi ka pwedeng sumama, nagmamadali ako.
Eh, ate, hinintay talaga kita eh. Tignan mo, nag-base pa nga ako.
Ano ka ba? Lagi ka na lang nakabuntot sa akin. Pwede ba? Lubayan mo naman ako kahit minsan.
Ate, eh, gusto ko talaga maging artista kagaya mo eh.
Kagaya ko, pwede ba? Huwag kang ilusyonada.
Eh, ate,
Okay, ilusyonada.
may problema ka ba sa akin, ate? Kasi gusto ko lang naman talaga mapalapit sa'yo eh.
Tinatanong mo kung anong problema ko? Kung ano ang problema ko, tinatanong mo?
Ikaw ang problema ko. Lagi na lang, gusto mo laging ikaw yung bida. Lahat na lang inagaw mo.
Hindi naman ganun, ate. Gusto ko lang talaga mapalapit sa'yo eh.
Gusto mo mapalapit? Ganyan ba yung gusto mong mangyari? Lahat na nga inagaw mo sa akin, pati si mama, si papa, lahat na lang. Gusto mo laging ikaw yung bida. So pwede ba layuan mo ko? Buntot ka ng buntot.
Ate, kasi gusto ko lang naman mapalapit sa'yo talaga eh. Hindi ba pwede yun?
Hindi. Pwede ba? Huwag mo kong iyak-iyakan dyan. Paka-arte mo. Tigil-tigilan mo ako, hindi mo ako makukuha sa ganyang arte mo. Pwede ba? Diyan ka na nga.
Ganda talaga ng ate ko.
Uy, girl, di ba sister mo yan?
Oo.
Uy, ba't ka hindi mo tinitry? Okay ka din naman ah.
Eh, nahihiya ako maging artista pa, tsaka hindi ko pa nakakausap si ate about sa pag-aartista. Kasi laging pag-uwi siya, laging may iniisip eh. Iniintindi ko na lang.
Aba, wala namang masama kung itatry mo rin maging artista katulad ng ate mo. Eh, nasa dugo niyo yan, oh, tignan niyo nga, ang gaganda niyo.
Ito naman, hindi naman ganun.
Tsaka may cake ka naman. May cake ka naman maging artista. Try mo din.
Yeah.
Tanungin mo yung ate mo kung paano siya naging artista para matry mo kung paano, di ba?
Malay mo, maback upan ka din niya, oh. At least, magkasama kayo, di ba?
Ikaw ba, gusto mo ba maging artista?
Oo, gusto ko din mag-artista pero hindi kasi kami masyadong close ng ate ko ngayon eh. Hindi ko nga alam kung anong problema niya sa akin. Kasi okay naman kami nung mga bata pa kami eh, tapos bigla na lang siyang magagalit ng walang dahilan. Pero tinatry ko naman alam mo yun, yung makipag-close sa kanya. Pero hindi ko alam.
Ganun ba? Alam mo naman ganyan talaga, normal yun sa magkakapatid, nag-aaway-away.
Tama.
Malay mo, di ba? May hindi lang kayo pagkakaunawaan, pero try mo i-convince yung ate mo na isama ka niya sa pag-artista, ha? Sayang ang ganda.
Truly.
Pero kahit ganun yun, number one fan ako nun.
Siyempre.
Oh, ate! Mukha ka na namang down dyan ah.
Eh, ano naman ngayon sa'yo?
Hindi, ate, nag-aalala lang kasi ako sa'yo.
Eh, pwede ba? Lubayan mo ko, wag ngayon. Ayan ka na naman, kunyari ka pang concern eh.
Nakita ko yung kumakalat na issue tungkol sa'yo. Pero huwag ka mag-alala, ate. Alam ko naman na hindi mo talaga ginawa yun. Kilala kita.
Alam mo ba, ito yung isa sa mga dahilan kaya ayaw kitang maging kagaya ko. Isa sa mga dahilan kaya ayaw kitang pumasok sa showbiz.
Ano yun, ate?
Ito, kagaya nito, na may stress ka, nandyan yung ibabash ka ng tao.
Yan din kasi yung dahilan kung bakit gusto kita samahan sa mga shoot mo, tsaka gusto ko din talagang mag-artista. Actually, hindi ko naman talaga gusto mag-artista eh. Gusto ko lang masamahan ka sa mga shooting mo, tsaka pagkilala ko ng tao, mapapaglaban kita sa mga basher mo. Makikita nila ako.
Ay, ka nga dito.
Think about me
Pasensya ka na ha. Kasi talagang na-stress din ako, tsaka syempre, hindi lang yun, nag-aalala din ako sa'yo.
before you
Nakita mo naman yung sitwasyon ng pagiging isang artista, hindi madali. Diba? So, ngayon, dahil sa iniiyakan mo ko nung isang araw, isasama kita sa shoot ko. Pag-aartihin kita.
Naku, wag na ate.
Ay!
Papagtanggol na lang kita.
Iniiyakan mo ko nung isang araw.
Hindi, hindi.
Hindi, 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 hindi.
Papagtanggol na lang kita. <laughs>
<laughs>
Ito talaga, oh.
Alam mo naman, love na love ko ni ate, di ba?
Huwag mo na ulitin yun, ah.
Ay, hindi na, promise.
<laughs>
Took me away from all of my fears. Kept me away from all of my tears. But now you're gone, and now I'm lost. Finally, I think I